Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For this video nga po pala ay ituturo ko naman po sa inyo kung paano po mag-flex sa Facebook. Kagaya po nito. Ayan po. At syempre, hindi na po natin patagalin. Kaya let's go.
Una po, punta lang po tayo sa Facebook app. Pagkatapos, pindutin lang po natin ang naka-plus sign sa itaas. Pagkatapos, piliin lang po natin ang post. And then, punta po tayo sa photo and video. Scroll down lang po natin. At ayan na po, may napili na po tayong picture. At pagkatapos, i-touch lang po natin yung screen. At ganito po yung lalabas. Pindutin niyo po yung gallery sa taas. And then, pindutin naman po natin yung gallery. Ayan, at napunta ulit tayo sa gallery. At pumili ulit tayo ng picture galing sa Facebook natin na screenshot. Ayan, at kayo na po ang bahala kung saan niyo po ito ilagay. Ayan, at kung gusto niyo po dagdagan, punta ulit sa gallery, ganun pa rin. Tapos, kayo na pong bahala kung saan niyo gusto ilagay. Ayan, at kung tapos na po, pindutin niyo na po yung done. Ayan, at processing na po siya. At pagkatapos, pindutin nyo na po yung see something. At kayo na po ang bahala kung anong gusto nyo ilagay dyan. Sa akin po kasi, thank you for support. At pagkatapos, pindutin lang po natin yung next. And then, pindutin lang po natin yung post.
At ganun lang po kadali. So, sana po may natutunan po kayo sa video ito. And please like and subscribe to my channel. And click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Salamat po sa panonood.